May bago pong pautot etong si Bato de la Rosa. Sabi nga ng mga netizens, asikasuhin niyo po muna yung mga problema niyo, yung kaso niyo sa I C C, bago naman kayo gumastos ng pera ng taong bayan para paimbestigahan nga umano ang N P A recruitment issue na ito. Balik na naman tayo dyan sa issue na yan. Ano ba ba to? Talaga lang? Ito kasing si Bato siyempre ang nakatalaga dito dahil siya po ang um, namumuno sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Ayan. So gusto nang ilikaw na ng si Bato de la Rosa ang mga isyu na dapat pagtuunan ng pansin ng mga senador at lalong-lalo siya. Sabi nga ng iba ng mga netizens, alibay pa more. Senator Bato, harapin mo muna ang E J K nyo ng boss mo na si Digong at saka ang I C C. Okay, nga naman. Yung sa I C C muna ang asikasuhin mo kung hangka, sabi ng isa. Huwag na maghanap ng ibang problema. Totoo naman, kasi mukhang ito ay um, para lang talaga matabunan ang mga issues na kinasasangkutan netong grupo ni Digong at syempre nga ng mga senators na para kay Digong. Hindi naman senators ng bayan or senator ng para sa bansa natin or para sa bayan ang mga katulad ni Bato. Bakit sa N P A na naman, yung sa Chinese Fugitive Protector, Pogo, at si Mang Kanor ang dapat unahin? You see, alam ng mga netizens na ito ay, ito ay pautot na naman. Bakit sa N P A na naman, yung sa Chinese, ayan, marami oh. Butaw ang hearing na to. Yung nakaupong chairman walang kwenta. Bobo kasi yang si Bato. Mm, ang saklap, no? Ang sakit, no? Anong mapagsabihan kang bobo? Pero siguro naman sa sarili mo, Mister Bato de la Rosa, alam mo yan. Senator Bato, ipatawag mo rin si Duterte at imbestigahan. Sumisingaw, sumisigaw ng mabuhay ang N P A. <laughs> Yeah, tama, meron kasi tayong napanood din na gano'n. Pero sino nga ang iimbitahan niya? Ito pong si Representative Manuel. Inimbitahan sa, ni Bato sa Senado sa N P A recruitment issue. Ang layo, no? Parang ang tagal na ng issue na ito. Meron pa ba? Meron pa bang problema sa mga ganitong makakaliwang grupo? Nakatakdang muling magharap sa Senado si Senator Bato de la Rosa at Kabataan Party List Representative Manuel. Sabi ng mga netizens, mag-ready ka lang Bato ha? Baka kasi mapahiya ka na naman matapos imbitahan ng kongresista or ang kongresista na dumalo sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs hinggil nga po sa paglaganap daw ng miyembro ng New People's Army. Yan pala. So ang seste daw, mukhang hindi nadadala etong si Mister Bato de la Rosa dahil ilang beses na niyang napahiya nitong batang uh, kongresista na si Manuel. Ilang beses na pong napahiya. Ilang beses na rin sigurong naihi sa salwal anong si Bato dahil hindi niya kayang sabayan ang talino at galing netong isang ito, netong kung batang kongresista na nag-re-represent uh, ng Kabataan Party List. Ayan. Grabe pala to, ano? Hmm? Ayan, oh.
Ang sabi dito, matalino si Manuel, mataas ang matalas. Tingnan natin kung paanong muling paiiyakin netong si Manuel etong si Senator Bato de la Rosa. Sigurado yan. Iiyak na naman po etong si Senator Bato de la Rosa. Matalino po etong uh, representative na ito ng Kabataan Party List. Matalino po yan, okay, para sa mga D D S na hindi nakakaalam. Siya po ang unang um, summa cum laude sa University of the Philippines, Visayas, if I'm not mistaken. Siya ang kauna-unahan na summa cum laude. Yan po ang iniinsulto na itong mga diehard. Yan po ang pinagtatawanan na itong mga diehard. Yan din po, etong si Manuel din po ang binabanata ng mga katulad ni Badoy at ng iba pa dyan sa S M N I na nagmamarunong. Good luck!